Meron akong haka-haka sa Maynila, mag-file ng kaso. Pero ako naman, sa totoo lang, eh, kung ayaw ninyo, di huwag. So dito sabi ko, baski kung saan ako magsalita isang kanto, may 5 o 2 tao makinig sa akin, okay na ako. Kasi yun ang sadya ko.
Quezon Park na ta.
Yun ang dapat kong gawin.
Son, Quezon Park na, Quezon.
Retirado na ako, but the people must be protected and the people must be heard. So, ngayon, magpunta tayo doon sa Rizal.
Okay. Quezon Park. Quezon Park po.
Quezon Park. O maglakad tayo ng... Marunong kayo maglangoy? Kasi may Quezon Park rin ako sa Davao. Galing doon pagkatapos natin, maghabulan tayo ng langoy doon sa Davao. At doon tayo maghapunan kung swertehin. Kung walang swerte, tayo ang hapunan ng mga pating, lalo na yung mga politiko na ulo.
Mayor, papayag ba kayo ng absolute last question galing sa media? Absolute last question, okay?
Sige.
Ngayong gabi, tayo po, Marlon po sa third floor studio. Ano po masasabi niyo sa takbo ng investigasyon ngayon sa Senado patungkol sa PDEA leaks?
Well, ito si Bato, ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa kong PNP chief. Bato, bata pa rin ako noon, nagpiskal ako. Second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan. Ako ang ninong sa kasal niyan. I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan saan saan pupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang ina niya. Magtiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will learn to be a protector of the people's interest. Maraming salamat po.
Maraming salamat, dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte!